Ngayong Semana Santa, hayaan natin mag-slow down ang takbo ng ating buhay. Itabi muna yung mga urgent na gawain at ituon natin ang mga puso at isip natin sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus. Panahon ito para magbulay-bulay sa kabuluhan ng Semana Santa. Makakatulong siguro kung bubuksan natin ang Bible at babasahin ang mga passages sa Gospels tungkol dito. Maging sentro ng ating panalangin at pagbubulay-bulay ang ating Panginoong Hesukristo, ang kanyang buhay, ang kanyang paghihirap, at ang pag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Alalahanin natin na ang kanyang kamatayan ang kabayaran sa ating kasalanan. At sa pamamagitan nito, binuksan niya ang daan para tayo ay makalapit sa Diyos Ama. Ang sabi ni Jesus, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." Pray tayo. Lord Jesus, inaalala namin ang iyong paghihirap at sakripisyo sa krus. Alam namin na dahil sa iyong dakilang pag-ibig, inialay mo ang iyong buhay para matubos at mapatawad kami sa aming mga kasalanan. Salamat dahil sa pamamagitan nito, nabuksan ang daan para lumapit kami sa Diyos Ama. Ang lahat ng papuri at pasalamat ay sa iyo lamang. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.